Welcome to News 5 Everywhere. Mula sa News Headquarters ng Pilipinas, AKSYON Weather.
Magandang umaga mga kapatid, narito na ang AKSYON Weather. Malayong malayo na po si Gorio mga kapatid. Ito na, papunta na po siya ng South China at hinihila pa nito ang Southwest Monsoon o yung hanging habagat. Kaya medyo mas maaliwalas ang magiging lagay ng ating panahon lalo na dito sa may kanlurang bahagi ng bansa. Ganun pa man, umiiral pa rin ang ITCZ o yung Intertropical Convergence Zone na nakaporma po dito sa bandang Mindanao. At dahil po dyan, magkakaroon ng mga kaulapan na pwede magdala ng mahihina hanggang makatamtamang mga pagulan, lalo na dito sa may Caraga, Davao at sa may Socsargen. So sa mga kapatid natin dito sa mga areas na yan na nabanggit ko po, ay maging handa pa rin po tayo at huwag natin kakalimutan kung tayo po ay lalabas ng ating mga tahanan, huwag magdala pa rin po tayo ng mga panangga sa ulan. Ang nalalabing bahagi naman ng bansa, kabilang po ang Metro Manila, kung sakali man magkakaroon ng mga pag-ulan, mangyayari po ito pagdating ng hapon o di kaya sa gabi at pulo-pulo mga pag-ulan lamang ito. Ganon din po para sa ating mga kapatid dito sa may rehiyon ng Visayas. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa lagay ng panahon, nandyan siyempre ang interaksyon.com/weather at kami rito sa AKSYON Weather powered by Wind. Magbabalik kami makalipas ang isang oras. Ako po si Manu Sandejas. Magandang umaga po.
Mula sa News Headquarters ng Pilipinas, AKSYON Weather. Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.